Nang gabing iyon, tahimik ang bahay. Ang orasan sa sala ay tila pinabilis ang bawat segundo habang nakaupo ako sa lumang sofa, hawak-hawak ang tasa ng malamig na kape na hindi ko naman natitikman. Alam kong may malalim na pagbabago sa aming pamilya, isang bagay na hindi ko kayang baliwalain, at ang lahat ay nagsimula ng lampas ng anak ko ang hangganan na hindi ko inakalang mararanasan ko sa buhay. Tumunghay ako sa pinto ng kanyang kwarto, na bahagyang nakasara. Mula sa loob, maririnig ko ang mababaw na paghinga niya, pero may kakaibang tensyon sa hangin. Hindi ko alam kung paano sisimulan ang pag-uusap. Ilang beses na rin akong nagtanong sa kanya sa nakaraan, ngunit palagi siyang nagtatago sa likod ng kanyang mga ngiti at mga sagot na tila walang saysay. Kuya, tawag ko sa kanya ng dahan-dahan. Walang sagot. Pumunta ako sa pinto at dahan-daang kumatok. Narinig ko ang mabilis na tibok ng puso ko na parang sumasabay sa bawat paggalaw ng kanyang mga kamay sa loob. Sa wakas, binuksan niya ang pinto, at ang mukha niyang karaniwan kong nakikita sa mga school pictures at family gatherings ay nagbago. Ang dating inosenteng ngiti ay napalitan ng tensyon at pag-aalala. Ma, kailangan nating mag-usap, ang sabi niya, mahina pero determinado. Umupo siya sa kama, at ramdam ko ang bigat sa kanyang balikat, isang bigat na hindi ko rin maintindihan. Anak, ano to? Ano ang nangyari? Tanong ko, halos hindi mapigilan ang panginginig ng boses. Alam kong may nangyari, isang bagay na lampas sa karaniwan, at alam kong babagsak ang mundo namin pagkatapos nito. Umiling siya, at tumigil saglit bago tuluyang nagsalita. Ma, hindi ko sinasadya na ganito ang mangyari. Pero kailangan mong malaman ang totoo. Hinalo sa takot at lungkot ang tinig niya. At sa bawat salita niya, unti-unting nabubuo ang larawan ng isang sitwasyon na hindi ko akalain na mararanasan ng aming pamilya. Ang anak kong lagi kong tinuturing na mabait at masunurin ay gumawa ng desisyon na labis na nakasakit sa puso namin. Hindi ito tungkol sa simpleng problema sa eskwela o kaibigan, ito ay mas malalim, mas komplikado, at mas mahirap patawarin kaysa sa anumang bagay na alam ko. Habang pinapaliwanag niya ang kanyang ginawa, naramdaman ko ang isang bahagi ng sarili kong nabuwal. Ang tiwala, ang pagmamahal, at ang proteksyon na ibinigay namin sa kanya mula pagkabata, lahat ay tila tinablan ng malamig na hangin ng katotohanan. Ma, alam kong mali, pero gusto kong malaman mo na handa akong harapin ang lahat ng consequences, sabi niya habang hinahawakan ang kanyang mga kamay sa kanyang kandungan. Anak, bakit? Bakit mo ginawa ito? Bakit mo hahayaan na masira ang tiwala namin sa iyo? Tanong ko na puno ng paghihirap. Ang boses ko ay nabalisa, puno ng emosyon na matagal ko nang pinipigil.
Hindi ko maintindihan kung paano nagsimula ang lahat at paano nauwi sa ganitong sitwasyon. Lumapit siya at dahan-daang humarap sa akin. Ma, hindi ko sinasadya. Hindi ko inisip na aabot dito ang lahat. Gusto ko lang makatakas sa presyon sa school, sa mga expectations ninyo. At isang gabi, nagkamali ako ng desisyon. Pero ngayon, handa na akong bumawi. Nang marinig ko iyon, ang puso ko ay nagsimulang bumagal at pagkatapos ay bumilis muli. Ang pagiging magulang ay hindi laging madali. May mga pagkakataon na kailangan mong makita ang anak mo na nagkakamali at matutong hawakan ang sakit, hindi para lang sa kanila, kundi para sa buong pamilya. Tumigil kami sa katahimikan, at para sa unang pagkakataon, nakita ko ang tunay na bata sa loob ng anak ko, isang bata na nangangailangan ng gabay, pagmamahal, at pangunawa. Ang lahat ng galit at pagkabigo ko ay naipon sa isang puntong hindi ko alam kung paano haharapin, pero naramdaman ko rin na may pag-asa. Anak, alam mo ba kung gaano kahirap para sa amin ito? Tanong ko. Ang tinig ko ay malumanay na ngunit puno ng damdamin. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang ginawa mo. Ito ay tungkol sa tiwala, sa pamilya, sa kung paano natin haharapin ang mga problema ng magkasama. Alam ko, Maria, at pinagsisisihan ko. Gusto kong itama ang mali ko. Gusto kong maging karapat-dapat muli sa tiwala ninyo, sagot niya, at sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang isang bagong simula sa kabila ng sakit. Hindi madaling patawarin, at alam ko iyon. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman ko rin ang pangangailangan na magsimula muli, kasama ang anak kong lumampas sa hangganan. Ang pagiging magulang ay hindi lamang tungkol sa pagpapalakas at proteksyon. Ito rin ay tungkol sa pag-unawa, pag-aalaga, at pagbibigay ng pagkakataon upang magbago. Nagtagal kami sa kwarto hanggang sa humupa ang emosyon, hanggang sa maramdaman naming pareho na may posibilidad na maayos ang lahat. Alam kong ang landas ay mahirap, ngunit ang pagkakabuo ng pamilya ay hindi nasusukat sa mga pagkakamali, nasusukat ito sa kung paano kami bumangon mula sa mga pagkakamaling iyon. Habang pinagmamasdan ko siya bago pumasok sa kama, alam ko na ang buhay namin ay hindi na magiging katulad ng dati. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang bagay na mananatiling totoo, ang pagmamahal ko sa anak ko, kahit na lumampas siya sa hangganan, ay hindi magbabago. At sa gabing iyon, sa loob ng tahimik na bahay, nagsimula ang proseso ng paghilom, pag-unawa, at muling pagtatatag ng tiwala na dati naming tinatamasa.